Sa loob ng malalim na gubat ng Chiapas, Mexico, may nakatagong lumang syudad na tinatawag na Palenque. Isang misteryosong syudad ng Maya na binalik ng kalikasan, Casey Hamlin, T L T L T L. Sa loob ng daan-daang taon, itinago ng gubat ang mga lihim nito, binalot ang mga templo at palasyo ng mga ugat at puno. Noong ika nineteen na siglo, nang matagpuan ng mga naghahanap ang Palenque, natuklasan nila ang isang syudad kung saan nagsama ang bato at gubat. Habang naglalakad ka rito, napapalibutan ka ng mga tunog ng mga unggoy na umaalulong at mga tukhan. Isang perpektong pagsasama ng kasaysayan at kalikasan. Ang Palenque ay hindi lang mga lumang gusali. Ito ay buhay na patunay ng sibilisasyong Maya. Bawat bato ay nagkukuwento ng mga hari at Diyos at uh, iniimbitahan kang makinig. Ang mga kulay abong piramide ng syudad ay nakatayo sa ibabaw ng luntiang gubat na nagbibigay ng magandang tanawin na nagbibigay buhay sa kasaysayan. Para itong isang museo sa labas, libu-libong taon na ang tanda. Habang ginagalugad mo ang mga guho, nararamdaman mo ang presensya ng mga taong minsang namuno at sumamba rito. Ang kanilang pamana ay nakaukit sa bawat detalye tulad ng mga lumang alamat ng Viking. Hindi lang ito paglalakbay sa isang nawawalang syudad, kundi isang paglalakbay pabalik sa panahon, sa isang sibilisasyon kung saan nagsasama ang kultura at kalikasan. Hayaan mong balutin ka ng Palenque at ibunyag ang mga nakatagong kwento at lihim ng mga bato. Para itong isang kahon ng kayamanan, pero isang kahon na pwede mong pasukin. Dito, ang pamana ng sibilisasyong Maya at ang kagandahan ng gubat ay nagsasama magpakailanman. Ang una nating pupuntahan ay ang templo ng inscription, ang pinakasikat na istruktura sa Palenque. Ang piramide na ito ang nagtatago ng isa sa pinakamahabang hieroglyphic na sulat sa mundo ng Maya. Sinasabi ng mga ukit na bato na ito ang mga kwento ng mga hari at ng mga lungsod. Noong fifty-two, isang yung lihim na daanan ang natagpuan sa ilalim ng templo ng inscription. Ang daanan na ito ay patungo sa libingan ni Haring Pakal, isa sa pinakamahalagang pinuno ng mga Maya. Ang takip ng sarcophagus ni Pakal ay isang kahanga-hangang gawa ng sining. Ikinukwento nito ang kanyang paglalakbay mula sa kamatayan patungo sa pagiging Diyos. Lahat ng ito ay konektado sa banal na puno ng buhay.
Ang pagtuklas na ito ay nagpabago sa aming pananaw sa mga piramide ng Maya. Ipinakita nito na ang mga piramide ay parehong templo at libingan ng mga hari. Ngayon, hindi pinapayagan ang mga bisita na pumasok sa libingan. Ngunit ang kahalagahan nito ay nararamdaman sa bawat sulok ng Palenque. Ang templo ng inscription ay nagpapaalala sa atin ng karunungan ng mga hari at ng espiritual na mundo ng mga Maya. Ito ay isang sagradong lugar kung saan sumasamba ang mga tao sa mga Diyos, nagmamasid sa mga bituin at nagtatago ng mga kwento ng kanilang mga hari. Kapag nakatayo ka sa paanan ng templo, mararamdaman mo ang bigat ng kasaysayan at ang uh, hindi kapani-paniwalang kapangyarihan ng sibilisasyon ng Maya. Dito, ang nakaraan ay hindi lamang isang alaala. Nabubuhay ito sa mga bato, nagkukwento ng mga lumang istorya tulad ng mga bulong ng hangin. Sa tapat lang ng templo ng mga inscription, makikita mo ang palasyo. Para itong isang labyrinth. May mga magkakaugnay na patio, mga pasilyo, at isang toreng bantayan. Isipin mo, parang mga palasyo natin, pero nasa gitna ng masukal na gubat. Dito mismo ang puso ng Palenque. Dito nakatira ang mga hari, dito ginagawa ang mahahalagang seremonya, at dito rin ginagawa ang malalaking desisyon na humuhubog sa kapalaran ng kaharian. Ito ay isang sagradong lugar, puno ng mga kwento at misteryo. Ang apat na palapag na toreng bantayan na ito ay kakaiba sa mundo ng Maya. Dito nagmamasid ang mga astronomo sa araw at mga bituin. Sa ganitong paraan, sinisigurado nila na ang mga seremonya ay naaayon sa mga siklo ng universo. Parang mga obserbatoryo natin, pero mula pa sa napakatandang panahon. Ang mga inukit na relief sa dingding ng palasyo ay nagpapakita ng mga seremonya ng mga hari at mga eksena ng digmaan. Ang mga lumang steam bath at mga batong bangko ay nagbibigay din sa atin ng mga pahiwatig tungkol sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Tulad ng ating mga lumang kastilyo, bawat detalye ay may kwento. Ang mga patio sa palasyo tulad ng Courtyard of the Captives ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng Palenque at ang kanilang uh, dominasyon sa kanilang uh, mga kaaway. Mula sa pinakamataas na palapag, makikita mo ang malawak na tanawin kung saan uh, nagtatagpo ang lungsod at ang gubat ng uh, magkakasama. Ito ay patunay ng uh, kamangha-manghang kakayahan ng mga Maya sa arkitektura, tulad ng mga tanawin ng bundok at gubat na nakikita natin mula sa itaas, napakaganda rin ito. Ang palasyong ito ay nakatayo pa rin bilang tahimik na saksi sa kapangyarihan, kaalaman, at kagandahan ng nakaraan.
There's a casing bay de Ilog Otolum, we kicked in Nathan Dupa Templo Cross Group. Ang tatlong templong giyo aplasin ni Haring Kinich Kan Bahlam Second, di zanik ni Haring Pakal, parang sambahin ang mga Diyos at ipakita na siya ang tunay na pinuno. Templo ng Cyrus ay insalay sa Dinoyos ng isang kalangitan na si Itzamna at sumisimbolo sa puno ng buhay na nagpapakita ng kapangyarihang ipinasa mula kay Pakal sa kanyang anak. Samantala, ang templo ng araw na may mga disenyo ng galawag ng kalasag at sa sibat ay nagpapakita ng kapangyarihan ng hari sa digmaan at sa paggalaw ng mga bituin. Ang templo ng Foliated Cross naman ay inalay sa Diyos ng mais at ang mga ukit dito ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang mais sa mga Maya. Ang mga, mga sa mga templong ito, kapag pinagsama-sama, ay kumakatawan sa universo ng mga Maya, ang langit, ang ilalim ng lupa, at ang mundo ng mga tao. Hindi lang ito basta mensaheng pampolitika o relihiyosong pahayag, kundi isang likhang sining na nagdiriwang ng bagong hari at ng kamangha-manghang kapangyarihan ng Palenque. Dito ang mga bato ay nagsasalaysay ng mga kwento ng mga Diyos at hari at ang mga siklo na humubog sa buhay ng mga Maya. Yung pagbisita sa Palenque ay pagbisok sa isang buhay na gubat. Dito nagsasama ang mga lumang guho at ang gubat. Naririnig natin ang mga ungol ng mga unggoy mula sa mga puno at nakikita natin ang paglipad ng magagandang asul na paru-paro. Ang malalaking puno ng seiba na sagrado sa mga Maya ay uh, nakatayo sa ibabaw ng mga templo. Ang kanilang mga ugat ay nakabalot sa mga lumang bato, parang isang mahigpit na yakap. Unti-unting kinakain ng mga baging at pako ang lungsod na lumilikha ng isang patuloy na nagbabagong kamangha-manghang tanawin, parang isang buhay na larawan. Lumilipad ang mga makukulay na loro at tukan sa ibabaw ng gubat, habang ang mga mailap na aguti ay naghahanap ng pagkain sa sahig ng kagubatan malapit sa mga guho. Ang presensya ng gubat ay nagpapaalala sa atin na ang kalikasan ay palaging nakakahanap ng sarili nitong paraan at patuloy na nagbabago. Ito ay isang siklo na nagpapatuloy sa loob ng maikling uh, maraming taon. Ang Palenque ay hindi isang patay na lungsod, ito ay isang lugar kung saan ang nakaraan at kasalukuyan, kultura at kalikasan ay nagsasama-sama, parang isang masayang kasal. Dito, sa gitna ng mga bagay na ginawa ng tao na panandalian, hinaharap ng kalikasan ang walang katapusang siklo ng gubat sa isang walang katapusang labanan. Ang buhay na kalikasan na ito ang dahilan kung bakit ang Palenque ay isang hindi malilimutang karanasan.
Ang karanasang ito ay mananatili sa aking ating mga alaala sa mahabang panahon. Ngayon katapos nating bisitahin ang Palenque ng may talon, ng Misol-Ha at Agua Azul na malapit lang ay magandang lugar para magpahinga. Ang talon ng Misol-Ha ay isang malaking talon na bumubuhos sa isang malinaw na asul na pool. Napapalibutan ito ng makapal na gubat, para kang nasa isang nawawalang mundo tulad ng sa mga pelikula ni Indiana Jones. Pwede pa tayong maglakad sa likod ng talon at makita ang magandang maulap na tanawin. Ito ay isang pangarap na pakikipagsapalaran. Pero totoo, ang Agua Azul naman ay nakamamangha sa mga asul na pool at puting batong terasa. Napakagandang lugar para lumangoy at magpahinga at perpekto para lumamig sa mainit na araw. Ang mga talon na ito ay hindi lang maganda, kundi mahalaga rin sa kalikasan ng lugar na ito, tulad ng mga Maya. Dito, pwede nating isipin ang koneksyon sa pagitan ng mga sinaunang sibilisasyon at ang kalikasan na lumikha sa kanila. Libu-libong taon ng sibilisasyon at makapal na gubat na parang mga piraso ng puzzle na nagsama-sama. Ang mga ilog na dumadaloy mula sa mga talon na ito ay pinagmulan ng tubig para sa mga lungsod ng Maya at nagbigay inspirasyon sa kanilang mga alamat. Sila ang buhay ng sibilisasyon. Sa Cressier, sige sa Chiapas, ang kalikasan at kasaysayan ay nagsasama sa isang perpektong harmoniya. Talagang napakagandang pagkakaisa. Kaya ang pagbisita sa Palenque ay napakadali at sulit na sulit. Pumunta kayo ng maaga sa umaga para makita ang mga guho sa malamig na hangin at maramdaman ang misteryosong kapaligiran. Para kayong napunta sa ibang mundo tulad ng sa isang Koreanong kwento. Sa kalapit na bayan, makikita ninyo ang lahat ng kailangan ninyo. Mula sa murang tuluyan hanggang sa mga eco-lodge sa kagubatan. Mayroon din silang masasarap na lokal na pagkain na siguradong makakabusog sa inyo, tulad ng Korean food. Subukan ninyong kumuha ng uh, lokal na Maya guide. Siya ang magkukwento sa inyo ng mga lihim na istorya. Ang uh, mga tahimik na bato ay bubulong ng mga kwento sa inyo, tulad ng mga bato sa bulgok sa temple sa Gyeongju. Ang Palenque ay uh, hindi lang isang uh, lugar na binibisita natin. Ito ay isang buhay na koneksyon sa kadakilaan ng sibilisasyong Maya, tulad ng dakilang pamana ng ating mga ninuno. Dito, ang gawa ng tao at kalikasan ay namumuhay ng may kamangha-manghang pagkakaisa. Tulad ng kalikasan ng ating bansa na tinatawag nating Geumsu Gangsan.
Kapag nakatayo kayo sa lilim ng Temple of the Inscriptions, mararamdaman ninyo ang malalim na koneksyon sa sinaunang mundo. Tulad ng nararamdaman ninyo kapag uh, naglalakad sa Namsangol Hanok Village. Hindi lang ipinapakita ng Palenque ang kasaysayan, kundi hinahayaan din kayong maramdaman, hawakan at danasin ito. Tulad ng pagdama ninyo sa hininga ng inyong mga ninuno sa Yongmyo. Ang paglalakbay na ito ay mananatili sa inyong puso magpakailanman at ipapaalala sa inyo ang kamanghamanghang kagandahan at kadakilaan ng sibilisasyong Maya. Tulad ng magandang tanawin ng East Sea sa paglubog ng araw.